Ang mga benepisyaryo at iskolar ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ay nakatanggap ng kabuuang halaga ng 964,720 pesos ng mga kagamitan sa pangkabuhayan at allowance sa pagtatapos ng TESDA Carpentry NC2 Training na ginanap sa Municipal Gymnasium ng Columbio, Sultan Kudarat noong Agosto 11 ng kasalukuyang taon.
Ang mga benepisyaryo ay miyembro ng Peace and Development Volunteers and Farmers Association ng Barangay Eday, Barangay Makat at Barangay Lumuyon, kung saan itinuturing na mga lugar na naapektuhan ng Communist Terrorist Group na nalinis at binago sa pamamagitan ng Community Support Program ng 39th Infantry Battalion. Ang bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng mga kagamitang pangkarpintero na nagkakahalaga ng 8,000 pesos at training allowance na nagkakahalaga ng 7,560 pesos sa ilalim ng Special Training and Employment Program na isinagawa ng TESDA Provincial Training Center Lambayong sa pakikipagtulungan ng Local Government Unit ng Columbio at ng 39IB. Ang TESDA ay ang pangunahing ahensya ng Poverty Reduction, Livelihood and Employment Cluster ng National Task Force in Ending Local Communist Armed Conflict na may layuning palakasin ang mga komunidad upang maiwasan ang pagbabalik ng rebelyon sa mga dating lugar ng labanan at mga